Ang pagmamahal ay nabuo sa inakalang wala na makakahadlang. Mula nung ikaw ay lumisan at di na nakita mga alaala, di ko malimutan mga sandaling magkayakap at lagi ko hawak ang iyong kamay. Dalangin na sana ikaw ang kasama, subalit ito ang siya naging tulay na paghihiwalay. Marahil siguro hindi nga ikaw ang nararapat sa akin, bagamat ganon na lang baka dali na limutin ang saktan ng aking damdamin. Alam kong mahirap ito tanggapin na ikaw ay biglaan na lang nawala, kaya di ko maikubli ang sakit at dinulot nito ay palaging pagluwa. At di ko makuha ang mga dahilan kung bakit ako'y nagawa mong iwanan at di ka man lang sa akin sumulat. Mabasa ko kahit man lamang sa liham, magbago ang araw at panahon, di alintana, lubos ko pa rin hinintay ang pagbabalik mo sa akin sinta. At muli mong hawakan ng aking kamay, ang hiling magkakulay ang aking mundo sa kabila ng hirap ng aking dinanas. Ikaw ang kailangan upang mabuo ang nasirang pangako na meron pang bukas na sana'y mayakap kita. At masabi hanggang sa ngayon ay mahal pa kita, dahil sa puso't isipan ikaw ang laman at mag-isa kong ginugunita ang mga alaala.
Wala ka na, nasaan na ba? Di mo ba dama ang pag-iisa? Bukas kaya ay babalik ka pa? Ang halik at yakap mo, hinahanap ko, ngunit nalalaman ko wala ka na.
Isang kalokohan pa ba sa isipan, hindi ko malimot ang iyong pangalan. Matapos maputol ang pagmamahalan, dala ko pa rin ang munti mong larawan. At yan ang libangan ko bago matulog, titig na titig sa iyong ganda. Mapaluwa pa ka bang inakalala at binabalikan ng mga kisaya. Di ko makakaya na makawalay ka sa akin, yan ang binabangit ko dati. Di ko malimot sa konti mong oras na papasaya at walang dalamhati na makukuha mo sa akin. Aking akaminin na papabayaan ko na ang aking sarili, basta't mapabuti katulad mo, dahil ikaw talaga ang aking makalat. Kung alam mo lang, ikaw lang ang sagot sa mga katanungan dala-dala ko habang binabagtas ang daang may pag-asa pang inakasahan. Hindi binitawan hanggang sa matulog, pangarap pa rin ang aking kayakap na sanay sa aking pagising. Ikaw ang babae na tanging aking hinahanap at aking nawasak ang mga sumpaang hindi magbabago hanggang sa huli. At malayo na rin ang pagitan nating dalawa at wala ka na sa aking tabi. Doon ko sinta, nalaman na di pa pwedeng lubusan na makaling ka. Kaya kinanta ko na lang ang mensaheng malaman lubusan na miss na kita at nasan ka na.
Wala ka na, nasaan na ba? Di mo ba dama ang pag-iisa? Bukas kaya ay babalik ka pa? Ang halik at yakap mo, hinahanap ko, ngunit nalalaman ko wala ka na.
Ilang taon na ang lumipas sa aking isipan ay di ka pa rin mawaglit. Umaasang ikaw ang mayakap na kahit minuto lang ang ibigay na palugit. Ang nais ko sana iwag ikait ng tadhana muling masilayan kita. Isang panaginip at ikaw ang laman sa pagising ko'y tila kutob ang dala. At di kalaunan sa mga sandaling masamang pangitain aking natugon. Agaran tumungo ako sa inyo, kritikal na pala ang iyong kondisyon. Sa mga panahon na inukol kong paghihintay, sumapit na ang natatabing bukas makita kita at muling maagad. Subalit bilang na ang nalalabing oras. Hanggang sa akin na lamang nalaman sa dating kaibigan mo mga pangyayari, ipinaabot ang isang malungkot na balitang hindi ko gusto na mangyari. At bago mangyari isang malagim na trahedyang ikaw nasagasaan, may naiwan na sulat mula sa pitaka mo't nakalakip ang munti kong larawan at naliwanagan ng aking mabasang inihayag mong tunay mo kong minahal. Masakit para sa akin lahat at sa mundong ito ay di ka nagtagal. O aking mahal, kung naririnig mo, mapatawad mo sana ako sa mga nagawang kasalanan. Di ko nagawang ipaglaban hanggang sa huli mong hantungan na ang pagmamahal ko sa'yo ay wagas. Pangako mahal, magkikita pa tayo man man lahat sa malungkot na wakas. Nanatiling bakas ang mga alaalang naiwan ngayon wala ka na aking mahal. Tanging pabaon sa'yo ay paalam.